Hello! What's up mga idol? So ngayon, napaka-sporting ko mga idol, oh. Napaka-relax and napaka-chill lang yung dala ko mga idol. So mag mag ano na naman tayo mga idol, mag-hotel service sa may Diamond Suites and Residence. So yun lang yung ating dala mga idol, no? No, napaka-simple lang mga idol. Siyempre dumating na tayo sa ano sa sa hotel at siyempre nag-aabang tayo sa ating client diyan mga idol. At siyempre uh, katabi ano lang to mga idol, katabi lang sa dating nag ano tayo nag hotel service, no? So yon, nakapasok na nga pala tayo sa ating uh, room, char, sa ating room. So yun, shout out nga pala ni Idol Jaden at saka yung sa, sa kuya niya si Idol John Eric. So napakalupit mga idol, no? So dyan, nag-ready na tayo dyan. Siyempre may binigay pang pakain si ano dyan, sila idol. So yun nga pala mga idol. So punta tayo sa ating design mga idol. So nag-customize tayo dito mga idol. Nag-add tayo ng parang baybayin yata to, tapos warrior. So request to ng ating client na si Jaden at saka si John Eric. So actually mga idol, dapat dalawa silang yung tatatuan ko mga idol. Kaso uh, gipit tayo sa oras, medyo talagang hindi ko rin makakaya kung dalawa sila yung tatatuan ko. Kaya yung inuna namin mga idol, yung bunso si Jaden. So ano to, galing pa sila ng ano mga idol, galing pa sila ng Australia. So residents na sila doon mga idol, no? So tapos nagbisita lang dito sa Pilipinas, sa, sa Cebu. Yon. Pero taga Cebu rin oh, taga Cebu rin sila mga idol. Parang ganoon na rin. So <laughs> dyan mga idol, at syempre yung ginamit pa rin natin mga needles dito mga idol is yung ating sponsor Big Waps Cartridges. So maraming maraming salamat. So apat nga pala na klase yung ginamit natin dito mga idol, no? So yung apat na klase mga idol is uh, three R L, five R L, nine R M at saka seventeen R M. So dyan na part mga idol, so nag-highlights na tayo dyan at napaka-astig ni Jaden kasi napaka taas ng pain tolerance. So yun, syempre after ten hours of session, so yun, uh, bandang ano na yung mga idol, alas tres na ng madaling araw. So uh, hinatid nila ako sa baba kasi nag pa, pauwi na tayo dyan mga idol. You know, napakagwapo ng mga batang to, no? Parang ako lang. So yun, after ten hours mga idol, ito na yung final result. So you know, napaka-pogi ng bata na to, si Jaden, shout out. At syempre sa kuya mo, si Jen Eric, kasi hindi tayo nagutom kasi palaging nagbibigay ng pagkain. So napaka uh, bite nila mga idol. So yan yung ating final result mga idol, samurai or parang samurai nga yan mga idol. You know, napaka-astig, napaka-detalye mga idol. So half sleeve yata to, parang half sleeve na eh, you know. Tapos yung baybayin, you know, grabe, napakalupit ni Idol Jaden, napakataas ng pain tolerance, you know. Talagang aabot ng ten hours yan mga idol kasi nga napaka-detalye. So, yun lang mga idol. At syempre, babalik pa tayo dyan. At abangan nyo ang ating next session or next, yun.